Diyan ka lang, tatawag lang ako ng katulong para may ayos ka ng pisto. Yung mga idol, uh, ginising ako ni Ate Michelle dahil naglakad daw si Castor. Kaya dali-dali tayo. Malamang pupunta sa may damo. Ay, maraming salamat. Dito daw siya nagliko. Dito daw nakita ni Ate Michelle eh. Hindi niya lang nasundan at napapanlaw. Baboy. Ang mga idol, di ko makita. Nalubat pa yung flashlight ko. Malakas na si Castor, nakalayo na mga idol.
Dito daw nagliko sabi ni Ate Michelle, hindi niya lang nasundan at napapanlaw daw siya. Saan na? Yan mga idol, ah, kaya pala hindi ko makita dahil dito pumunta sa gitna ng maisan. Dumaan siya dito sa dating pathway. Ayun oh, napaano siya. Nadulas wari ko kasi may malalim. Ayun, nabaliktad. Ay, nako Castor, lumayo ka pa naman eh. Hmm. Tatawag ako mga idol ng katulong para may ipod siya ng maiayos ang lagay. Hindi ko makaya. Ay nako Castor. Lumakas siya kaya nakalayo ng abot. Ay, nagpapahinga lang ito. Diyan ka lang, tatawag lang ako ng katulong para may ayos ka ng pisto.